So ayun, September 10, 2024 update. Nakalimutan ko mag-video kanina. Pero nagsisit up tayo ngayon ng bagong azolla. Dalawang pond ito by 3.5 I think, ay 4. 1, 2, 3, 4. 4 by 1.5 ganun siya. Tapos 3 by 1.5 yung size niya meters. <clears throat> Inangat lang namin din yung mga hollow blocks lang ginawa kong yung panaka-divider. Mas iniba ko doon sa isa, yung sa isa ginawa ko doon is nakalubog. Kaya lang mas mahirap yung maintenance. Kaya usually temporary lang naman to. So ito na yung magiging pang-apat natin. Pang-lima pala, yung isa maliit doon. It up na Azolla Pond. So by next day yan eh, the other day, next siguro by Friday. Baka kasi ngayon Tuesday. Kailan may activity ako sa Paranas, baka di ako makapunta. So ito yung ginawa namin yan. Pinantay lang namin yung lupa. Hindi nga ako nakapag-video kanina habang gumagawa. But tingnan natin, hopefully by yung next na mga video papakita natin kung paano yung paglagay ng, kanina nanguha ako ng Carabao manure kasi instead na sa first setup ko, instead na vermicast yung ilalagay ko, gagawin ko siya Carabao manure muna yung unang setup. So ito yung nakuha ko, isang balde lang siya. Hopefully mag-enough na yan. Yung atang dalawa yan para sa ating azolla. Ito yung lumang azolla setup. Yan, so magiging apat na siya. Setup natin ng azolla. So malapit lang yan sa babayan, nasa gitna na siya. Nandun yung babuyan, ito yung azolla. Yung lalim lang niya, isang hollow block lang siya. Anong gano'n ka siguro mo 1 12 inches ata. 12 inches lang yung lalim niya. Kasi pinantay ko lang ng hollow blocks. So yan. Set up natin ng bagong azolla. So yun. Update ngayon ng September 14, 2024. So na set up na natin yung azolla. Hindi ako nakapag-video during habang ginagawa. So naglagay na ako ng Carabao manure. Siguro tigda 2 kilo yun eh, bawat isang pond nito. Ito mahigit 2 o 3 kilo ata din sa kabila. Yun ang linagay ko.
Tapos yan, linagyan ko na siya ng azolla. So hopefully after 1 week magkakaroon na to ng mas magandang development. Yesterday ko lang to nilagay. Yan, ganyan kadami. Kunti lang naman usually kahit dati. Kunti lang naman nilalagay ko. So for now, trial 2. Kasi usually dati, combination naglalagay pa ako ng lupa. Kaya lang yung ginagawa ko ngayon is vermicast yung nilalagay ko. 1 kilo, 1 every week. So for now, mag-experiment ako. Pinasimulan ko muna siya ng carabao manure. And then maglalagay na ako ng vermicast. Di muna nga ako naglagay ng vermicast dito kasi kulang yung production ko, mabagal yung naging production ko kasi napansin ko mayroon daga doon sa vermicast natin, di pa kasi naayos yung bagong lagayan. Possible na kinain yung ibang ENC natin. Pero okay pa din naman, may chinik ko na siya, mayroon pa din naman. So for now, titingnan ko na hopefully by a month kasi kaya yung stock ko ngayon ng vermi, kaya pa naman siya masustain ng a month siguro. So ito yung update, September 14. Let's say by next week, mga 20, mga 25, mga ganun na lang. Kung talagang, kasi mostly kaya sa dati ko, a week, after a week saka siya nagiging visible yung pagdami. So ngayon yan, pa isa-isa lang yan yung mapapansin natin. Dito tayo sa kabila. Tapos yan, naglagay na ako ng pinaka-drainage niya para hindi aapaw. Tsaka mayroon niyang yung butas-butas ang tawag dito sa amin. Butas-butas ata tawag namin dito. Kalimutan ko, sibot. So yan, kunti lang siya. Carabao manure man lang. Tapos yung lalim lang yan ng hollow blocks yung linagay ko. Kasi usually yun doon, malalim yun, dalawang hollow block yung kapal niya. Kaya lang napansin ko ngayon hindi naman siya kailangan. Kahit isang hollow blocks lang yung taas niya, enough na. Kasi di naman kailangan na madaming tubig. So tingnan natin, hopefully magiging okay siya. Kasi dito siya sa open area. Kasi nga napansin ko nga sa ibang azolla ko nalagayan, kailangan talaga niya ng 100% sun. Ito halos hindi nga, mga 80% lang to. Or 60 nga lang, mga 60% lang yung sun nito kasi nga mayroong mga puno. But hopefully, may okay kasi dito, okay naman yung sa kabila. <clears throat> Mas makunti nga yung sun penetration doon. So yan, hopefully after a week.
Pandagdag na to sa pakain ng manok at saka pwede na din sa baboy. Pag okay pa siya, so pwede pa tayo magdagdag. So tignan natin. <clears throat> At may available pa ako na trapal. Pero gagawa ko ng malaki na doon yung balak namin. So yun. Yan yung update natin sa ating Azzolla Pond. After a week titignan to natin. Saka na lang ako gagawa ng isang video kapag meron na. So, picture na tayo, picture. Ayan na yung Azolla. Azolla, Azolla. Ganyan na siya kapag <clears throat> nervous. Dapat usually ganyan na siya yung itsura niya. Na madaming space para makapag-produce sila, para mag-replicate. Kasi kapag gaya ganito yan, no, wala, hindi na yan ngayon may mga gilid-gilid, may mga nakapatong-patong na. Kasi nga puno na sila. So actually dapat hindi muna ako naglagay ng vermicast bago mag-harvest. Kasi nga sayang, <clears throat> iba kasi nasasama. Kaya lang na since na no, alam akong plano kanina mag-harvest, kaya napansin ko na kailangan na magbawas. Kukuha lang ako rito ng konti. Kasi iba na siya. Ganyan yan. Para may space lang. Pero di na muna akong babawas doon. Enough na to. Madami na rin yan. No? Madami ako nakuha. Ayan sa gilid. Madami ang isda. May maisda yan dyan kung makikita mo sa gilid. Hindi nga lang pa sila lumalabas. Ayun o, doon. Tingnan mo. Kung titingnan mo sa gilid. <clears throat> Kung isusum natin doon sa gilid. Hindi nga lang kita. Yan, meron yan doon sa isda. Yan doon sa part na, yan doon part na dito. May mga isda na maliliit. Hindi lang siya kita. Hindi ko lang kung kita dyan sa video. Kapag ilapit ko kasi, ayan, tingnan mo dito. Ayan, dami. Yan o, kaya kita. Ganyan sila kaliliit lang isda. Sila yung kumakain. Madami yan sila, oh. Ayan oh, madami. 50 isa yan yung bili ko. So, actually, pwede na rin ako magbenta kung may bibili. Lumalaki pa rin naman sila ng gunti yan. So, ayan oh, ang dami nila. Doon, doon. So, papunta doon sa kabila. Oh, ang dami na nila. So, yan yung ano natin. So, sige.
So yan muna yung update natin sa farm dito sa ating Azolla. <clears throat> Tapos gagawa na ako ng additional na Azolla, yung dyan dalawa uli. Kasi may nakuha na ako kay Ryan na tarpaulin na pwede paglagyan. Kasi for dalawang ganito para apat na sila. Apat na 1 by 2. 1 by 2 to eh. 1 by 2. 1 meter by 2 meters. So ilalagay ko isa dito. So dagdag isa, tapos isa naman dito pa lang. Kasi medyo pababa yung elevation kasi nung farm, nung lupa is pababa dito sa area. Kaya lalalim yung butas. So hindi na muna ako. So yun lang muna. Pakain tayo dito. Pwede natin pakain. Pwede ito direkta pakain. Good afternoon. Bali ngayon ay September 30. So mag-update ako dun sa Azolla natin. Bali ngayon, ayan, harvest. Pwede na ako siya mag-harvest. Yan na yung update ng Azolla natin. Actually, nagdagdag ako ng vermicast. 1 kilo each kasi nga mabagal yung production since konti lang inilagay ko na Carabao manure that time. So hindi siya ganun kabilis yung production. But so far okay na yan. After one, itong kabila okay na. Yan, mag-harvest na ako sa isa para pakain pa bukas. So itong isa hindi gaano madami kasi hindi hanggat madami yung 1 kilo lang to, para sa 1 kilo lang linagay ko, pero magkaiba yung size. Kaya kulang. So far okay pa rin yan. Kasi at least tuloy-tuloy naman yung production niya. Hindi ko lang siya na-update. Ganyan na siya kadami yung Azolla natin. So ito mag-harvest ako, baka 3 kilo yung ma-harvest ko dyan. At saka dito sa kabila. Kasi ito 2 days to. At 3 days hindi siya na-harvest, pang 3 days ngayon. Kaya mag-harvest din ako rito para sa pakain bukas. Yan yung update nung Azolla Pond natin. So yan, Madre de Cacao, Trichantera sa likod. Yan yung mga tanim natin. Di pa ako nakakapaglinis. So yun. May tanim din ako na ginger. Ano nga ba? Luya. Dito nagtanim ako ng luya. Ilang flat sa likod. 1, 5 flat. Hindi ko pa siya nalilinisan uli. So yung ito, yung sanyog, yung pinagbiyakan ko ng nyog, nilalagay ko pinakagilid. So yan yung luya. Ito yung nauna siya 1 month. Tapos yung dun sa dalawa. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, anim pala ito na flat. Pero yung isa kalahati lang to dun. Naubusan na ako ng binhi. Yan yung luya natin. August siya tinanim. Yan. Okay, madami na rin. Yan, malalaki na rin siya. Yan, hindi nga lang yan nalilinisan pa. Yan yung luya natin. Date ng luya.
So yan yung sa farm na hindi na ako nakapag grass cutter actually. Kaya medyo matataas na yung damo dito sa farm. Diyan nabibisi kasi. Kaya wala nang ganong maintenance. So yun yung update natin sa ating azolla. Ganun na siya kadami. After how many weeks? Almost 2 weeks. Almost 2 weeks na nga siya. Yan yung ating azolla update for 2 weeks. Yan. Yan siya kadami. So, yan. So, sa mga nais dyan ng azolla, pwede ako magturo kung paano gumawa. Yung problema, libre lang. Then, yan, nagbibenta din ako ng azolla per tub. So, yan yung update natin sa uma ni Onsi Farm. Okay, God bless. Bye-bye. So, ganyan lang pag-harvest ng azolla. Ito lang siya. So, <clears throat> direct na yan. Pagka ganyan, pwede siya ipakain direkta sa ating manukan. So, ito okay na to. Tanggalin natin lang tong yung nakaibabaw para so, kailangan lang siya. So, yan, ganyan na siya kadami sa balde. Ganyan na kadami yung naha-harvest natin. Tapos ito may pa. So, ganyan okay na yan. At least may space para magkaroon lang ng space para sa pagdami niya. So, yan ang update natin sa ating azolla.